So yun mga kagubat, no. May iniwan kaming manso pang-ate doon sa ano, sa gubat. Ngayon, bibisitahin natin, no, kung lumapit yung tandang.
Ayun na, pala.
So may lawin pa mga kagubat, no. Andoon banda yung lawin. Ayan. So may kalabaw mga kagubat. Yan si Bro Justin. Bro Justin Dinsey, no. Iniwan niya namin manso dito na ano, yung pangati na bago pa lang na nanlalaban na, pero wala pa isang buwan nahuli ito. Ngayon, iniwan niya dito. <coughs> Ano yun?
Kinain yung dito palagi pangkain yung mga sisiw ko.
Ah, sisiw mo na.
Oh, nawala na kasi yung mga sisiw ko dyan na ano.
Kinain na musang?
Hindi yan, lawin niya.
Ah. Ibig sabihin, grabe kamantas ng lawin na yan pala.
Diyan nagadagbag sa may silong.
Magandang siluin.
Kalaki pati yan dyan. Ayun na.
Lagyan mo ng rabay.
Oo.
Gawaan mo ba, angatan mo lang yung rabay, tapos lagyan mo sisiw sa ilalim. Kaya pag dagit niya, silo yan.
Yan na rin yung ano, sa manso ko nakaraan. Ilabakbakan din siya ng manso ko sa
<laughs>
Kaya luto ba yung lawin niya?
So yun mga kagubat, pinagkukwentuhan namin yung lawin na grabe mang, grabe dumagit ng mga sisiw ng manok. So hindi na tumitila ako yung manso niya. Pangati na iniwan dito mga kagubat. Ano yan? Ilalim ng kabuhuan to mga kagubat, oh. Ang lamig sa ilalim ng gubat. Yan, kagubat. Diba? Tingnan natin kung meron. Hindi na tumilaw ka.
Ha? Hindi lumapit mga kagubat. Walang huli. So, yun yung pangati mga kagubat, oh. Yan. Unang kabit pa lang niyan ngayon mga kagubat. So, liligpitin na na ng ating kasama mga kagubat, no. Ayan. So, mailap pa siya. Ayan, kasi bago pa lang. Ayan. Mailap pa. Pero, yun siya.
Yan lang yun. Wala. Yan lang yun dito, no? Parang makukuba bro, no?
Oh.
Yung matanda ba na nabili ko, makuba din. Ito, kuba din, no?
Baka ganun talaga yung area.
Siguro.
So yun mga kagubat. Wala. Hindi lumapit. Hindi natin alam kasi iniwan lang ng kakilala ko yung ah, pangati niya dito. Ta, yun. Hindi nga lumapit yung bitaw, no? Yung kaya hindi pumalo. Pero yun na nga, baguhan pa lang kasi umanso na itong mga kagubat, yung pangati na to. Kaya hindi pa masyadong ano, maamo. So yun mga kagubat. Tapos na nang ligpitin mga kagubat. Ayan.
Mga bata pa rin kasi yan dito.
So ayon sa kanya, mga bata pa daw yung mga labuyo dito na tumitilaok, kaya siguro yun isa sa dahilan kaya hindi lumapit, no? Hindi pumalo. So yun mga kagubat, maraming salamat sa muling panonood ng aking bidyong to, no? Pang ilan na ba yung bidyong to na laging walang huli? <laughs> Tuwing lakad na lang walang huli. Pero yun, ah, tiyaga lang at uh, makakahuli rin siguro. So yun mga kagubat, at kung isa ka sa mahilig, yun na nga, gumala sa gubat, manghunt ng labuyo, ta magkaroon ng idea tungkol sa labuyo, please subscribe sa aking YouTube channel. Papindot ng notification bell mga kagubat para ma-update ka sa mga susunod kong i-upload na video tulad nito. So shout out, shout out nga pala mga kagubat sa aking lahat na subscriber, no. Hindi ko na ma-mention yung mga pangalan kasi wala namang nagpapa-shout out eh, pero shout out na lang sa lahat. At kung gusto mo magpa-shout out mga kagubat, please comment sa video to sa baba at uh, pakilagay yung lugar kung taga saan ka para ma-shout out kita sa susunod na video. So yun lang. Salamat. Ah.